Hello mga kamista, may pakita lang po ako sa inyo ng ano, gulong na China. Pero ano siya kamista, mga kamista, China siya pero mas mahal siya kasi mayroon siyang rubberized sa loob, you know. Oh, guma, you know, dumidikit, oh. You know, you know. Rubberized siya ba? Oo, oh, oh, you know, oh. Yan mga kamista, oh. You know, tagal na matanggal ang kamay ko, you know. Daliri ko, you know, diin, oh. Malambot siya diin. Yun yung kamista, oh. Yan. Ang purpose ng mga kamista, kung mapako man siya, hindi siya mga ano, hindi, hindi lalabas ang hangin. Steady pa rin ang hangin niya. Yan ang purpose niyan. Hanggang saan, doon sa ano yan. Pero pag mag, mag, mag sidewall to, wala kasi hanggang dito naman sa may gilid na ng ano, yung may ganyan siya. Uh, rubberized siya mga kamista, oh. Marami, maraming thumb mark, oh. Sa ano mga, oh. Yan mga kamista, oh. Bagong ano to, gulong ko dito na ano, sa China. Pero marami na, subok na ito mga kamista kasi merong iba nito na ano, ng ibang ano siya, brand. Meron siyang ganyan na ano, na nakalagay na rubberized sa loob. Para daw hindi ito. Mapako man siya, hindi nasingaw. Kasi gawa ng sa rubberized. Eh, compare natin dito sa sa isa kami mga kamista. Yung isa, oh. Yan, oh. Yan, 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 yung ordinary lang siya. Yan, oh. Pag mapako yan siya, talagang ano, i-vulcanize, ba, ano, bababa talaga ang hangin yan mga kamista. Lalabas ang hangin, tapos delikado maraning flat. Pag maraning flat, wala na. Pag maraning flat mga kamista, ito masira itong sidewall. Ito yung side, ito yung tinatawag ng sidewall. Pag masisira yan, magkaroon dito ng ano, matuklap-tuklap dito, para magkaroon ng pulbo yung ano niya, yung, yung gulong, pino. Palitan na siya. Ay sayang gulong mga kamista, mahal. Mahal ang gulong. Lalo na pag hindi lupin, yung uh, gulong niya na branded. Yokohama, Bridgestone, Michelin, Dunlop, Pirelli, Continental, uh, G P Tire, mga ganong tire na mga branded. Mga kamista. Kasi nagtrabaho ko sa Minerva, sa atin mga, mga kamista dyan sa Filinvest Alabang. Nagtrabaho ko dyan dati dyan. Nag-tireman ako. Tapos doon ako, dyan ako nag-liner. Doon ako natuto ng liner. two thousand four hanggang two thousand eight. Naalala ko yun, pag-alis ko noon, nung ano, may balita na namatay si ano, si yung artista, Isberhil. Yan yun. Tapos yung sumikat yung ano, Mayon.
Na kanta. Ay, at saka yung sa ano na Tagalog, sumigaw ng Tatsulok kay Bambo. Yan yun, hindi ko makalimutan mga kamista. Diyan sa may ano, diyan ako sa malipat na ako doon mga kamista. nineteen ninety-four, ay, two thousand four hanggang two thousand six yata. six o seven. Diyan ako sa ano. Tapos nagkaroon ako ng problema mga kamista doon sa ano, sa customer. I- ikwento ko lang kasi mga kamista. Eh, customer akong inalain. Inalain ko ngayon, siyempre, pag inalain ko, lagyan ko na lock ng monobila para mag-adjust ako sa ilalim. Tire niya para ma-okay yung monobila, masintro pag tumatakbo. Eh ngayon, okay na, nagbayad na, okay na, umalis na. Kinabukasan, bumalik mga kamista. Kinuha ko daw yung wedding ring niya. Nandun daw sa may susi, sabi ko, di ko naman alam yun. Hmm. Di ko gawain yun. Ang dami-daming mga naiwan sa sasakyan. Di naman namin ginagawa kasi di, di ko yung ginagawa mga kamista. Kasi ang ano, akin, trabaho lang. May pamilya ako. Ayaw ko gumawa ng masama. Probinsyano ako kami, mga kamista eh. Takot ako sa mga ganun. Oh, kaya ganun, nagkaroon ng ganun. Parang pinagbantaan noon. Nag-usap kami noon, yung boss ko at saka siya at saka ako. Sabi ng boss ko, ano na, kampi sa akin yung boss ko. Sabi sa tagal ko na sa kanila. Ngayon pa nangyari na. At saka wedding ring pa. Buti kung bare-bare lang ang mga ano dyan. Ay wedding ring yun eh, nasa susi daw. Hindi ko naman alam yun. Na ano. Tapos na yun, parang pinagbantaan ako noon eh. Kasi sinagot ko siya. Sa, patunayan mo siya na ako ang kumuha. Oo. Kung maniwala ka sa wala, hulaan mo. Kung maniwala ka sa kulam, ipakulam mo. Kung ako, ako talaga ang kumuha sa kanya. Oo. Tapos sabi ng boss ko, eh may mayroon kaming shop doon sa ano, Macapagal Boulevard, sa may Parañaque, yung katabi ng kuha ng passport. Gilid mismo, may Minerva dyan sa may Petron. Diyan ako nilipat. Ayun, bago ko umalis dyan. <laughs> Pinto yun yun ngayon, two thousand, two thousand eight na uh, pag alis ko dyan na balita na si Isver Hill daw. Nadido. Ayun, kaya di ko makalimutan yung pag-alis ko sa Minerva kasi meron akong ano, memories doon na sabihan na ano, idol ko pa naman yun si Isver Hill. Mga kamista. O mga kamista, hanggang dito na lang ang ating vlog mga kamista. Salamat sa panonood. Ingat kayo lagi mga kamista sa mga sulok ng mundo. Shout out sa inyo lahat, di ko na isa-isahin. Subscribers, viewers, silent viewers, mga mag-anak ko, kaibigan. Ingat kayo lagi, God bless sa atin lahat. Bye-bye!